Wow, ang galing naman ng kurimot na yan, oy.
Huwag mo ko ipakita dyan,
Hindi. Ang good boy naman ng kurimot na yan, oy. Kaligayahan niya yung laruan na yan, napudpud na. Kurimot.
Lumapit ka sa video. Itutok mo sa kanya.
Ay. Ano yan, Mot? Happy-happy ka na sa laruan na yan, Mot, no? Wow. Oh, ayaw bitawan. Ba't sumasabit na yata yung ano niya dyan? Wow, galing naman ng mot-mot na yan. Pasaway nga lang ko minsan. Hmm, katsiralo.
Pakita mo yung ginagawa mo sa mukha mo.
Wow.
Pagod na siya, day.
Pagod na, Mot? Tanda ka na, Mot? Uy, kagabi. Kaninang madaling araw, kinukubaw-bawan na niya yung mama niya.
Hindi pwede. Hindi!
Oo nga eh.
No!
Nagpa-practice na si Motmot eh.
Ah!
<laughs>
Cannot be die. No!
Lakamot.
Baby pa siya. Uy!
Six months na yan, day.
Ala, ipakapon kita, motmot.
O, totoo, dyan, oh. Nung nakita ko sila, sinubaybayan ko sila ng dalawa.
No! Ba't hindi mo pinigilan?
<laughs> Eh, tulog. Nakahiga kami. Madaling araw, wala silang ginawa ng magnanay.
Ala, gupitin ko itlog mo, motmot ay.
<laughs>
Ako magtanggal ng itlog mo mismo.
Nag-practice na siya sa nanay niya. <laughs> Motmot, aanakan mo yung mami mo, Mot.
Ah. No! No, ayoko na sa'yo.
<laughs> Galit na si mami mo, Mot.
Ayoko na sa'yo.
Hala ka, Mot. Gusto mo magkaroon ng lahi sa nanay mo, Mot? Ha? Tina tinangay na niya yung kanyang laruan, oh. Kurimot. Hmm. Na yan, Mot. Akin na, Mot. Akin na yan, Mot. Mm, mm. Tinago ko na to, na nahanap mo pa rin. Ha? Oh. Wow. Mm. Sige, sige, sige. Okay, Mot.